Mystica, isiniwalat ang tunay na kulay ni Diwata. Marami ang sumang-ayon sa inilabas ni Mystica laban kay Diwata, talagang nakatanggap siya ng samot-saring positibong komento tungkol sa inilabas niyang ito. True kaya na nagpapanggap lang si Diwata upang kawan? Kaya naman magugulat kayo sa mga rebelasyong ito. Kamakailan nga ay sunod-sunod na biyaya ang natatanggap ni Diwata. Hindi na naitago ni Diwata ang kanyang labis na pagkatuwa dahil sa iniidolo niyang si Vice Ganda ang nagbigay sa kanya ng mga gift. Sa isang video, makikitang kausap ni Diwata sa phone ang tila taong inutusan ni Vice tungkol sa mga padalang gift para sa kanya. Ito nga ay ang mga bagong upuan, lamesa at tent na pinadala sa kanya ni Unkabogable star na si Vice Ganda na talagang magagamit niya sa kanyang sikat na paresan. Samantala, kamakailan din ay ibinahagi ni Diwata ang mga padalang regalo rin sa kanya ni Miss Glenda, dahil para mas madaming customer na tatangkilik sa kanyang negosyo ay binigyan rin siya nito ng mga tent, lamesa, upuan, apron at kung ano-ano pa. Pero ang mas ikinagulat ng marami sa sinabi niyang maging ang van na Hiace kung saan sinakay ang mga padalang regalo sa kanya, ay kasama na rin sa regalo sa kanya. At syempre ang mas talagang pinag-uusapan ngayon ng mga madla ay ang regalo ni Rosmar kay Diwata. Marami nga ang napakomentong sana all sa bagong house and lot at one million pesos na ibinigay ni Rosmar kay Diwata. Ngunit ano nga ba ang ibinunyag ni Mystica sa tunay na kulay at pakay ni Diwata? Sa video na ibinahagi na ito ni Mystica ay buong tapang niyang isiniwalat ang mga napansin niya sa naging ugali ni Diwata mula noong naging sikat na ito. Ayon kay Mystica ay dahil umano sa mga sikat na vloggers at mga customer kaya sumikat at naging matagumpay si Diwata. Pagpapatuloy pa ni Mystica, binibigyan na lang niya ngayon ng importansya at oras eh, yung mga taong nagbibigay sa kanya ng kung ano-ano, libo-libo o kaya'y milyon. Ang layunin umano ni Mystica kaya siya nakapagsalita ngayon ay ang lagi niyang pinapangaral na magsumikap, ipakita muna kaya mo, at hindi aasa sa tulong ng iba. Noong una ay talagang humanga naman talaga umano si Mystica kay Diwata, dahil talagang ipinakita naman nito ang kanyang pagpupersage. Ngunit ngayon daw umano dahil sa mga tulong na natatanggap ni Diwata, mula sa mga sikat na mga personalidad ay lumaki na raw ang ulo nito. Ani ni Mystica, talagang nakita natin na nagbago na talaga, lumaki na yung ulo niya, talagang tumaas na yung ere niya. Ayon pa nga rito ay kaya umano pumipila ang mga tao sa paresan ni Diwata ay hindi dahil sa pares na tinitinda nito, kundi dahil gusto din ng mga ibang customer na magkaroon ng picture kasama siya. Pero ipinapakita niya ngayon yung inaasal niya ay hindi na talaga maganda, parang nakalimutan na niya na siya ang dahilan kung bakit ang mga tao ay pumipila, hindi dahil sa nilalangaw na mga pares niya. Isa din daw sa mga iyon ang napansin ni Mystica ang nilalangaw na pares ni Diwata at maging ang alikabok.
Ngunit napansin din daw ni Mystica ang ikakabagsak ng nag-iisang Diwata, ito ay ang nag-ibang ugali na ni Diwata, hindi na siya yung katulad ng dati na hinangaan ko, talagang umere na siya, saad pa ni Mystica. Masasabi rin niya na nakalimutan na ni Diwata ang mga tunay na tumatangkilik sa kanyang paresan, nakalimutan na niya yung mga number one customer niya, itong mga talagang tumatangkilik, yung mga pumipila na talagang pinapahiya na niya. Maraming mga madla nga rin ang sumang-ayon sa mga sinabing ito ni Mystica.